Alam mo, pag wala na, yung mga simot na yung isda, yung malaking isda, yung iiwan na lang, yung ipapalinis na lang. Kain tayo, guys. Ulam namin, isda.
Tayo. Sinampalukan.
Well, gulay lang, pero nandito yung isda. Isda lang siya. Sana makita. So, let's eat. Mag-rice tayo today. Walang ending na kanin. No ending na kanin.
Guys.
<laughs> Kain, guys.
Kain kayo dyan.
<laughs>
Tigasan nyo, guys.
Ah, ang sarap ng sabaw. Ay, talsik pa mo.
Sarap talaga ng sinampalukan.
Oh! Sarap, guys. <laughs> Sarap, guys. Parang ang ano,
Ano sa lagayan?
Ay, talsik pa mo.
May hawakan. Hindi baso to ah. Baka isipin niyo baso.
Ayan lang. Yung nadurog ang isda, guys. Tapos may toyo.
Hindi maanghang.
Toyo na may chili flakes.
Akala ko hindi na ako aabot dito sa bahay.
Why?
Tagal ng biyahe ko. Ang dami kong lakad.
Friday. Bukas rest day. Bukas pala guys, gagawa ako ng tinatawag nila ditong ano, bukadilyo. Yun yung almusal natin. Papakita ko sa inyo kung paano yun ginagawa. Tinapay lang siya with ham and queso.
Ah, sarap. Nakalimutan ko lang lagyan ng celery. Sabi marami naman luya eh.
Hindi ko kayang kumain katulad ng Korean na kahit mainit eh. Kayang subo, no? Pero mag-slurp, kaya ko yan. Ganun. Sarap ng Korean noodles eh.
Siguro pag ginagawa nila yun, ano, winter, no?
Lagi ng winter yun.
Hindi naman summer din. Wala naman lansa, no?
Oh. Wala. Perfect. Pwede na to sa karinderya. Dapat yung plato natin dito yung mababaw.
Ano mababaw? Mukha ba? Hmm? Ano sabaw yan?
Mm-hmm.
Bagay, no?
Next time, guys.
Yeah.
Winter pa. Tsaka masarap talaga guys magsabaw pag weekend.
Yeah, Friday.
Diba?
Maulan mamaya.
Pag Friday sa Pilipinas, niluluto ng mga Pinoy, munggo. Sa Pampanga ba? Hindi. Hindi mo alam mo. Pag sa ibang bansa, pag Friday, pizza. Nagpipizza sila. Yung iba naman, ano nga yung iba?
Bar.
Hindi yung dinner ba?
Wait. Yeah, usually pizza.
Pizza, tapos meron pa eh. Depende kasi din sa bansa yun eh. Yeah, guys, dito sa Spain, alam niyo naman, kilala na pag sa Spain, paella. Pero may tinatawag din silang tortilla de patata, yung itlog tapos may patatas, tsaka yung iba, may sibuyas. So pag weekend, ganun yung mga pagkain nila.
Hindi tayo makapag-sunset bukas, no? Maulan eh. Nasa depende. Kung may sunset.
Sabi nila, ang pagkain Pilipino, maanghang, tapos maasim. Ang pagkain Korean, maanghang talaga. Bueno, kaya Chinese, sobrang spicy, no?
Yeah. Chinese ba?
Mm. Chinese din. Paano mo niluto tong ano, isda? Sarap.
Prito mo muna yung isda, tapos yung sibuyas at saka ano, kamatis, tunawin mo.
Tunawin?
Ano, durugin. Tapos lagyan mo na ng tubig. Tsaka mo nilagay yung sinigang mix.
Okay.
Tapos pakuluin mo. Kasama mo na rin yung luya luya tsaka isda para mawala yung lansa.
Wala nga siyang lansa.
Ha?
Wala nga siyang lansa.
Kasi maraming luya eh.
Kasi normalmente, pag nagluto siya ng sinigang na isda, salmon talaga. Pero walang salmon kanina. Kaya itong dorada na lang yung binili niya.
Ito talaga sa Pampanga. Yung tilapia ganito, sinampalukan.
Itong dorada na to guys, parang siyang version ng tilapia.
Yeah.
Pero malalaki. Tsaka malaman talaga. Pinagkaiba lang talaga, mahal to kumpara sa tilapia. Kasi yung tilapia parang yun na yung pag wala ka na talagang option, wala ka na talagang budget.
Mahal na rin tilapia ngayon sa Pinas.
Kasi?
Mm-hmm.
Kasi yung tilapia kahit saan.
Pero depende sa lugar.
Mm.
Masarap na tilapia sa Pampanga.
Kasi?
Kasi halos doon yung kuhanan. Wala pala yung isdaan niya.
Naalala ko dati yung pag may pabuhos yung mga tangke ng isda, pupunta kami doon. Dala kami basket. Alam mo yung pag wala na, yung mga simot na yung isda, yung malaking isda, yung iiwan na lang, yung ipapalinis na lang.
Mm.
So, pwede kang lumusob doon. Pinapalusob nila yung tao para at least may makuha pa. Kahit ganito lang kalalaking tilapia, oh. Inuwi namin yan, basta basket na ano. Tapos, ginagawa namin, it's either
Daing.
paksiw, tapos, di kaya gawing tilapiyang tuyong tilapia, ida-dried namin.
Mm.
Hiwain namin sa gitna, tapos ibibilad namin sa araw. Sarap nun. Tapos, pag iprito mo, di ka ihaw, tapos sawsaw mo sa suka.
Kami daing.
Daing.
Mm. Daing na matamis.
Parang ganun na rin yun. Matamis na daing.
Mm. Lalagyan ng ano, sugar.
Mm-hmm.
Bababad sa toyo. Sa maraming bawang.
Eh, kasi ganun, malalaking tilapia yun.
No, maliliit.
Okay.
Mm. Ganyan lang kalaki.
Mm. <clears throat> Ah, sarap.
Sarap ng sabaw, no?
Ang sarap ang sabaw. Ang sarap yung taba ng isda.
Yeah.
Busog na ako. Oo.
Whew! Sarap. Ako.
Part 2. Pero may laman.
Tikman ko mamaya yung ano. Pahinga lang ako. Ayan, kung pangatlong araw, tapos na.